Sabot Tagkawayan, ayan. Tapos na tayo sa maalon na ano, maalon na kalsada. Right. And ayan, medyo maganda yung panahon, hindi mainit. At uh, ano lang tayo, chill ride. Tap, tigil, picture. Yan lang gagawin natin <laughs> habang bumabiyahe. Maaga pa naman, di naman tayo nagmamadali. So tara, update ko lang ulit kayo kung saan tayo pwede mag, ano, mag-picture. Alright. So ayun mga kasabot, kakalagpas lang natin ng ano, ayan o, ng Alay sa Diyos. Yeah. Kakalagpas lang natin ng arko ng Bicolandia. So papasok na tayo ng Quezon. Alright, so maganda na ang daan dito. Bangkingan Road din dito pagkalagpas nitong Bicolandia na to eh. Ayan. Maganda yan pag gabi may ilaw. So tara, bakbak na ulit tayo. Ayan, hindi masyadong kita eh. Masyadong ano eh. Maning ano. Ayan, against the light ah. Ah, sige, tira na ulit tayo. Nagpicture lang ako saglit. Kasi hindi ako nakapag-picture nung nakaraan gawa ng ano, maulan nga. So tara, biyahe na ulit tayo. Let's go! So ayun mga kasabwat, ah, nakalagpas na tayo dito sa arko ng ano, ng Bicolandia. So dire-diretso na to. Ah, maganda na ang daan dito mga kasabwat. Bangkingan Road pagdating na dito sa part na to. Hmm. Makipot pero bangkingan siya. Saka hindi gaanong malubak. So actually dito sa may Tagkawayan, kunting ano lang naman yung ano sa Tagkawayan, kunting tiis-tiis lang yun. Pag nakalagpas naman kayo doon is okay man na. So dito may mga lubak-lubak pa tayong madadaanan pero hindi na ganon ka uh, lalalim. Tsaka kita naman natin to kasi umaga, di ba? Kaya ito maganda kapag ka umaga. Pero pag gabi, bubulaga yan sa atin kapag ka may, lalo na pag mahina ang ilaw, di ba? <laughs> So ayan, then, uh, chill ride lang tayo ngayon. And siyempre, nag-vlog tayo eh. Mahirap mag, uh, magpaspas kapag uh, <laughs> nagkikwento tayo, baka kung saan tayo ma mapunta na ito. So while while talking, <laughs> kalmadong takbo lang. So ayun mga kasabwat, eto may na-notice ako ay, ay lubak. <laughs> So, meron akong dalawang bagay na nato-notice dito sa ating motor na kapag ka malayo na yung tinatakbo. So, for example, tumatakbo siya ng mga four hours straight na na hindi tayo nagpapahinga. So, ang una ko napansin dito mga kasabwat, uh, dati hindi ko din napapansin, pero ngayon ay uh, napansin ko na una, yung clutch, yung play ng clutch natin. So, sa una, sa unang arangkada nito, kapag ka hindi pa tayo lumalayo, eh, one way, one way, <laughs> may ano, padaanin muna natin itong mga to. So, sa unang ano natin, sa unang biyahe, kapag ka hindi pa tayo nakakalayo, yung clutch, yung adjust ng clutch natin is saktong-sakto pa, di ba? Kung mapapansin natin, si, sino ba naka-experience nito sa inyo mga kasabwat? Comment down below kung na-experience nyo yung mga, lalo na pag malalayo yung biyahe natin tulad na itong biyahe natin na kapag yung uh, kapag mainit na yung makina is malambot na yung uh, adjust ng clutch. Kumbaga parang nag uh, nagkukusa siyang ano, tawag nito, lumayo. Parang nawawala yung clearance ng ating ano, ng ating clutch cable. Diba? <laughs> So parang nag, hindi naman, hindi ko masabing delay, pero kumakagat naman agad siyang bigla. Yun nga lang, parang lumalalim. So kapag sobrang init na ng makina, hindi ko alam ang science no kung bakit ganun yun. <laughs> Siguro lumalambot yung mga ano dun sa loob, yung mga metal dun sa loob, mga parts sa loob. Kaya siguro uh, nagkakaroon siya ng paglambot din ng ano, ng adjust ng clutch. Pero ang ginagawa ko mga kasabot, hindi ko naman na ina-adjust na. Kasi kapag ka nagpahinga naman tayo, nagpahinga naman, nawa, nawawala naman siya, nabalik siya sa dati. So, kasi pag mainit ulit yung makina, ganun ulit malambot. So wala naman siyang epekto sa ano, ah, wala naman siyang epekto totally, wala nang epekto sa ating ano, sa riding natin. Ay, lubak. What? Ay, may lubak ah. So, yun lang yung napansin ko dito. So, ang pangalawa naman, ito yung ano, sobrang smooth na ng makina niya. Sobrang smooth, sobrang responsive kapag ka mainit na yung makina, sobrang responsive nung ano, nung throttle. Kapag ka kunting birit mo lang, ano talaga siya, nagre-response agad, ang bilis ng response niya. Tapos yung tunog niya, nagkakaroon ng ibang klaseng tunog. Ewan kung saan nanggagaling yung tunog na yun. Basta nag-iiba yung tunog. Kapag ka sinisilinyador mo, hindi parang hindi siya kagaya ng unang start mo o tumatakbo ka ng ten to twenty kilometers. Iba yung ano eh, iba yung ano niya, iba yung pakiramdam ko kapag ka binibirit ko yung silinyador, kakaroon siya ng kakaibang tunog. Tapos sobrang responsive niya.
So yun yung na-experience ko, yun yung dalawang bagay ko na <laughs> napansin. So yun no. Dito mga kasabwat sa part na to, maingat mag-slow down kayo dito kasi yung kalsada na yan galing sa kurbada tapos biglang ano, biglang putol pala. So mag-i-slow down kayo dito sa parteng ano, dito sa ano, parting Lopez. Saka nandito, be aware kayo sa mga ano guys, sa mga release dito, biglang nabulaga yung mga release dito, lalo na kapag hindi nyo kabisado ang daan. Maraming release, bago ka makalabas ng ano, arc ng Bicolandia. Magmula dyan sa uh, Saria, uh, Candelaria, marami kang tatawid ni, na tatawid din na release dyan, baka ano, mabigla-bigla kayo pag hindi nyo kabisado tong lugar. So yun, balik tayo sa ano, dun sa mga na-experience ko nga. So siningit ko lang kasi <laughs> bigla ako napadaan dun sa ano na yun, dun sa part na yun. So ah, uh, yun lang mga kasabwat. Um, siguro naman may mga nakaka-experience din sa inyo dito, lalo na kung mga naka-stock lang din naman kayo na ano, T M X. So kapag malayo yung biyahe, yung lumalambot yung ano, clutch adjustment, nag-iiba, then mas lalong nagiging responsive yung ano, yung makina pagka, kapag uh, malayo na yung binabiyahe. Once na nag-throttle ka, ang bilis ng response. Yun nga lang, uh, nagkakaroon siya ng kakaibang tunog. So minsan sobrang ingay na niya, or minsan naman basta meron siyang kakaibang tunog, hindi ko maipaliwanag kung saan nanggagaling yung tunog na yun. Tapos kapag ka nagpahinga ka, tapos pinatay mo yung makina, pinatay mo yung motor, eh nawawala. Bumabalik ulit siya sa dati. So parang nare-restart ganun kumbaga. <laughs> Ganun yung na-experience ko dito sa ano, sa malalayuang biyahe. All in all, kung pag-uusapan naman natin yung ano, yung kung masakit ba sa katawan o ano, nakakangalay. So sa part naman na to, uh, riding position ng aking motor, hindi naman siya masakit sa katawan dahil mataas ang ano nito, mataas ang handlebar. So ang handlebar talaga nito nakadesign sa mga pang long ride. Hindi ko siya dinesign sa mga ano, sa uh, short ride. Hindi nga, hindi siya maporma. Oo, hindi siya maporma kumpara sa ibang setup ng handlebar. So ang purpose ko kasi dito is para relax sa riding position. Hindi ako nakatungo kasi mahirap kapag ka nakatungo. Mahirap, masakit sa likod. Gawa ng iba yung ano mo, yung position. So katagalan na parang nakatungo ka palagi. So nakakangalay yun. Ito hindi to nakakangalay. Relax kay, kaya kahit malayo yung biyahe, relax lang yung ano natin, yung katawan. Lalo na kapag ka mabigat yung karga ko. Mayroon akong karga sa likuran.
Mas maganda, uh, less yung vibrate niya. Pero pagka ako lang, tas wala akong ano, wala akong masyadong bigat o karga na naka ano, medyo may ano siya, may vibrate. Yun lang naman yung nagpapaano sa ano ko, nagpapayanig sa kalamnan. <laughs> Yung vibrate. So, iba kasi kapag ka may karga na mabigat eh, gawa ng yung sprocket nito is design sa ano, sa hatak. Kailangan gusto niya yung may mabigat na karga para yung vibrate nawawala. So, yun. Yun lang naman. Then sa mga ano, yung mga sinasabing tirik-tirik, yung mga palya-palyado, wala naman, wala pa naman ako na-experience dito. Wala pa ako na-experience na tinirik ako nito sa ano, sa malalayuang biyahe. Dahil nga, syempre, bago tayo bumiyahe, ang ginagawa naman natin, sabi ko nga doon sa uh, latest na video ko, meron akong uh, tips doon para iwas aberya tayo sa mga biyahe. So, panoorin nyo na lang yan mga kasabwat kung ano yung mga ano doon na andyan naman sa ano natin, uh, scroll, uh, scroll nyo lang yung ano, mga videos, makikita nyo yun doon. So, may mga ginagawa ako mga techniques para iwas aberya tayo sa biyahe. So, yun. And ano pa ba? Uh, sa, uh, sa gabi, yung ilaw, ano, yung ilaw. So, kung napanood nyo itong naunang upload ko, kita nyo naman, may driving light tayo dyan. So, ang tip ko lang kapag uh, meron kayong plano na umuwi, uh, bumiyahe ng Bicol ng gabi, uh, kung, na, kung mahina ang ilaw nyo, stock headlight kayo. So, mag, ano kayo, magdagdag kayo ng driving light. Malaking tulong ang driving light, ang M D L sa ating ano, sa ating mga gabing biyahe, lalo na kung dito kayo dadaan sa ano, sa Pabicol. Napakadilim ng daan dito mga kasabwat, sobrang dilim, lalo sa dito sa dinadaanan natin sa parteng Lopez na to. Tingnan nyo naman, wala diyang kailaw-ilaw. So ang magsisilbing ilaw talaga ninyo ay yung ilaw ng motor nyo. So kaya ako nagpakabit ng yun, kaya ako nagpakabit ng driving light kasi nga madalas ako umuwi dito, eh talaga namang sobrang dilim. Dati stock, uh, stock lang yung ano natin, stock headlight lang ako. So hindi ganun kalakas yung headlight ng T M X. Uh, malakas siya sa mga makikipot na daan, pero pag sa mga wide, wala na, nawa, ano, mahina yung bu-, uh, buga ng ilaw niya. So kaya ako nagpakabit ng driving light. So yun, uh, all in all, yun lang naman yung aking mai-share sa mga, uh, mga malalayo ang ano natin, mga na-experience ko dito. Yun lang yung na-notice ko mga kasabwat. Kung may tanong pa kayo na iba about sa mga malalayong biyahe ko, an-, ano na lang, comment nyo na lang dyan sa baba. So kung tatanungin ninyo, ito baka may magtanong ano yung ginagamit kong langis, ano yung ginagamit kong gasolina. So hindi ako magpo-promote dito ng ano ha, ng mga uh, product product. Pero uh, madalas ang ginagamit kong uh, gasolina is sa ano lang ako kapag uh, ano, Petron lang talaga yung ginagamit ko. Petron unleaded lang yung kinakarga ko pag malalayo ang biyahe. So para sa ano ko kasi experience ko, iba yung bini, iba yung response ng makina kapag uh, ito yung gamit ko. Then sa langis, <laughs> ah uh, wala naman ako ibang ginagamit na langis pagdating sa mga ano, uh, since day one ang ginagamit ko talaga yung recommended ng kasa. So hindi pa ako nakakasubok ng uh, ibang langis sa aking motor. Pero ewan ko sa mga susunod kung magta-try ako ng ibang ano, ng ibang uh, product or ibang ano, basta ibang langis para ma ano naman natin, matesting natin yung iba na langis. Dito kasi sa ginagamit ko ngayon, wala namang problema sa ano, sa malayong biyahe. Okay naman din yung init ng makina, hindi naman siya ganun kainit kumpara sa mga sinasabi ng iba na kakabukas pa lang daw ng motor, hindi pa malayo yung biyahe, sobrang init ng makina, bakit daw ganun? So ano daw dapat na ano, ano, ano ba daw dapat na langis yung gamitin sa ano? So wala naman yan, nasa ano naman yan mga kasabwat, nasa riding habit nyo naman yan. Uh, timplahin nyo kung ano yung nararapat na langis para sa riding habit mo. Kung ikaw ay nag-tricycle, kung ikaw ay waswasero, mga ganun. Kung saan ka nakabasing lugar, may mga ganun yan eh. At uh, yun, uh, hanggang makuha mo yung uh, smooth para sa'yo, yung smooth na takbo ng makina, mapa long ride o short man yan, na hindi nag-iingay yung makina mo, yun, uh, yun yung tamang timpla para sa'yo. Kung waswasero or ano ka, hilig ka mag top speed, <laughs> di ba? So yun, iba-iba yan, iba-iba kasi tayo ng riding habit at iba-iba din tayo ng ano, yung iba kasi nagmo-modified na, nagkakaroon kasi ng ibang performance yung makina kapag uh, may binabago. So dapat uh, babaguhin mo rin kung ano yung langis na nararapat dun sa modification ng motor mo, no, sa mga paggamit, kasi magkakaiba na ng performance yan eh. So yun lang mga kasabwat, and focus na ulit ako sa pagdadrive. So mamaya uh, or sa next video natin, no, iba naman yung ano natin. So subaybay lang kayo, stay tuned lang sa aking mga video, alright? Bye bye muna, uh, mamaya naman ulit. Alright.